Yung ano, nagpapasalamat siya sa mga nangyari. Kasi daw lumaki yung revenue niya. Ang galing nung ano niya, ano, na nagawa niya yung mga pangarap nila.
Ah. Oo.
Tumas.
Kapalit, kapalit nung binala nila.
Oo, oh, Diyos ko po, akala niyo gumanda yung revenue niyo. Sinira niyo naman yung pamilya namin.
So yun nga po yung pag-uusapan natin ngayon tungkol nga po dun sa sinabi nila or ni Tech Poren na tumaas or lumaki nga daw po yung, yung revenue ng, ng Wakwak kay Dave. Kaso nga lang po, ang kapalit po nito is yun nga po, pagkasira ng pamilya ng Manalastas family, especially ng pamilya ni Techram. At yun nga po, unti-unting pagkasira din ng pangalan ni Dave. So itong vlog na ito po pala is, I believe, late upload na po ito kasi uh, birthday ito ni, ano, eh, ni Steven. And parang mga ilang araw or ilang linggo na rin po yung nakalipas na birthday ni Steven. So parang uh, late upload na lamang po ito ni Tech June sa channel ng TechRam Kids. So ipagpatuloy po natin ang ating panonood. Tapos magbibigay po tayo ng ating opinion.
Tumaas na nga yung revenue mo, tigilan mo na kami.
Ah.
Tapos tumaas na yung mga subscriber mo, wakwak, at saka yung revenue mo, tumaas na.
Mm.
Makakabili ka na siguro ng magandang pangpahid sa mukha para hindi ka na lang puro edit. Mukha mo na lang, ini-edit mo pa eh.
Ah, pabalik ka kanyan yan.
Puro kasinungaling. <laughs> Makikita mo yung sinungaling, yung mukha lang niya, ini-edit pa niya eh.
Ah.
Kaya ngayon, tatas na revenue mo, may pambili ka na ng ano niya, yung pang, ano ba yung pampa, ano ba yung astringent ba yun?
Tatats.
Uso ba ba yung astringent?
Yung bumabalat ng iba.
Para, Eskinol, para bumata yung pagmumukha niya.
Eskinol. Makukontent ka pa niyan.
Eh di, tatas revenue niya. <laughs> Yun naman ang gusto niya, di ba?
Hmm.
Kaya sabi nga ni Mister Japina, napakabobo mo.
Uy. Oh. <laughs> Sabi ni ano, Titi, ni Tita Michelle.
Oo. Oh, Mister Japina sinabi niya, napakabobo niya. Kasi nga, sa gusto niya ng views, revenue, lahat ilalagay niya doon.
Hmm.
Kahit na uh, makakasama sa kanya.
Hmm.
So yun nga po, uh, just a very short clip lamang po yun mula sa in-upload po na vlog ni Tech June sa TechRam Kids. So kung gusto niyo po mapanood yung buong uh, video po nun is puntahan or panoorin niyo po sa TechRam Kids um, channel. So inuulit ko nga po, isa itong late upload na po na video kasi matagal na po yung naging birthday celebration ni uh, Kuya Steven, and <laughs> nasali pa yung pagmumukha doon ni ano eh, ng Wakwak. So yun nga po, sinasabi nga po nila na during that time kasi uh, napaka-init pa talaga ng issue, kasagsagan pa ng issue. Kaya every time na nagla-live nga po yung kabila, yung sinasabi nga po nilang Wakwak, ay talagang meron din nag-aabang na ano, na mga Viewers, hindi lang mga kakampi nila yung mga nag-aabang kasi pati yung mga kakampi ng Manalastas families nag-aabang din sa kanila, nanonood din sa kanila para magkaroon din po ng update. So, yun nga po, uh, kaya tumaas nga po yung revenue. But I'm not sure right now kung ganun pa din po since uh, I believe paminsan-minsan na lamang kung nag-live yung kabila. Pero yun nga, ang ano kasi doon, um, napakapangit po kasi ng ano, ng tawag niyan, ng way or ng paraan para sa pag-angat or sa pagtaas ng revenue. Kasi nga po, uh, sabi nga po ni Tech John na ipinampala nga po nila si Dave, ipinampala nila, kaya si Dave po yung kawawa, si Dave po yung uh, sobrang naiipit kasi yung pangalan po ni Dave yung nadadrag, yung pangalan ni Dave yung talagang bumabagsak. Talagang marami nang babash kay Dave. Although may nambabash din po sa mga wakwak, pero iba din talaga yung bashing na natatanggap ni Dave mula sa Techram community, especially sa sobrang nagmamahal kay Dave noon, na ganoon na nga po ang mga pangyayari, bigla-bigla na, bigla-bigla na nga lang pong ganoon kasi nga po sa mga wakwak. So sabi nga ni Tech June na ipinambala nga po nila si uh, Dave, kaya yun. Tapos sabi naman ni Tech Poren na um, ang kapalit nga po ng ano ng pagtaas ng or paglaki ng revenue ng kabila is yun nga pong pagkasira ng pamilya ni Techram. So kaya sinasabi po nilang pagkasira ng pamilya ni Techram or ng Manalastas family kasi nga po si Dave is itinuturing po talaga nila na parte ng pamilya. At yung pag-alis nga po ni Dave, yung pagkuha nga po nila kay Dave, or kung ano man yung dahilan ni Dave na umalis ito, or dahil nga po sa sinasabi nilang mga sulsol, mga ganito ganyan, ayun nga po yung hudyat ng pagkasira ng pamilya ni Techram. Kasi alam naman natin na napakalaki ng pangarap ni Techram para sa kanyang pamilya at kasali nga po sa pangarap na iyon si Dave at maging si Luis. Kaso nga lang po, yun nga, nasira nga po yung mga pangarap na iyon dahil nga po sa pag-alis ni Dave sa kanilang poder nang walang paalam, yung bigla-bigla na lang. Tapos ang worst pa dito is meron nga pong mga binibitawan ng mga negative comments si Dave against sa pamilya, especially sa kanyang tatay, Techram, na nag-alaga nga po sa kanya for five years. Pero yun nga, sabi nga po nila na yun nga po ay dulot lamang ng uh, pangsusulsol ng mga taong kumampi or nasa likod niya. Kaya hindi rin maganda yung naging paraan nga po ng pagtaas ng revenue ng kabila, especially nga po doon sa channel kung saan sila nagla-live. Kasi ah uh, yun, may, si may pamilya nga po na nasira at talagang itong pagkasira na ito is magdudulot din talaga ito ng ano eh, ng isang napakapangit na imahe sa balat ng lupa. <laughs> Balat ng lupa. Yeah, pangit na imahe pagdating kay Dave. Uh, kasi nga po si Dave talaga yung naiipit dito. Si Dave yung Sobrang nadadrag. Uh, although mayroong silang kumakam- may kumakampi sa kanila at may mga nagagalit din po kay Techram sa Manalastas family, pero majority po talaga sa mga uh, sa Techram communities is talagang mas kumakampi nga po sa Manalastas family at uh, dinidespise, dinidespise at binabash nga po nila yung si Dave. So yun nga po, ang kapalit nga po or pangit nga po yung paraan nila para tumaas yung revenue, which is hindi naman sana noon. Um, kawawa kasi yung bata, kawawa si Dave sa mga bagay na ginawa po nila. Pero ipag-pray na lamang po natin na maging maayos na nga po ito, maging maayos na po ang lahat. Kasi halos mag-iisang buwan na yata ito. Mag-iisang buwan na yata sa katapusan. So napaka ano na, napakatagal na, napaka-stress na. So sana humarap na si Dave para maging maayos na lahat, matapos na at makapag-move on na ng maluwag sa puso ng bawat isa. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kundi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan or kapag biglang umulan na hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. So God bless po sa ating lahat at bye po.